Hello, mga ka-Celeb Buzz! Welcome back to your go-to source for the hottest showbiz updates in the Philippines. Kung bago ka sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga pinakabagong chika. At syempre, ay click na rin ang notification bell para hindi kayo mahuli sa ating mga bagong upload. Mga ka-Celeb Buzz, muli na namang naging usap-usapan ang Queen of All, Kris Aquino, matapos niyang malaman ang masakit na katotohanan tungkol sa kanyang naudlot na pagmamahal sa isang doktor. Sa isang Instagram post noong March labing-anim na, inamin ni Kris ang dahilan kung bakit natapos ang kanilang relasyon. Ayon sa kanya, ang doktor na minahal niya ay iniwan siya dahil sa kanyang kalagayan, ang kanyang mga autoimmune disease na patuloy niyang nilalabanan. Ayon kay Kris, gusto ng doktor ang kalayaan niyang makapaglakbay at makawala sa responsibilidad ng pag-aalaga sa kanya. At ang mas lalong masakit, matapang niyang ibinahagi ang mismong mga sinabi ng doktor, "Iniwan kita dahil mahirap kang mahalin, sobrang sikip ng paligid." Aray! Sobrang sakit naman ito, mga ka-Celeb Buzz. Ano kaya ang naramdaman ni Kris nang marinig ito? Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na dumaan na si Kris sa maraming heartbreaks sa kanyang buhay. Ngunit sa pagkakataong ito, tila mas naging personal ang sakit dahil sa kanyang kalusugan. Matatandaan na noon pa man, naging bukas si Kris sa kanyang medical condition, kung saan mayroon siyang lupus arthritis, polymyositis, at acute fibromyalgia. Dahil dito, madalas siyang nakakaramdam ng matinding bone pain na lubhang nagpapahirap sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Sa kabila ng lahat, may isang taong hindi bumitaw sa kanya, ang kanyang anak na si Josh. Sa kanyang Instagram post, pinasalamatan ni Kris si Josh sa walang sawang pag-aalaga sa kanya. Ayon sa kanya, kasalukuyang nag-aaral si Josh ng mixed martial arts, ngunit hindi ito naging hadlang upang alagaan siya, lalo na sa mga pagkakataong hirap siyang lumakad. Talagang walang katumbas ang pagmamahal ng isang anak. Siyempre, hindi rin nagpahuli ang mga netizens at ilang celebrities sa kanilang reaksyon. Marami ang nagpahayag ng kanilang suporta kay Kris, at may ilan ding nagsabi na mas mabuti na rin na natapos ang relasyon na ito, lalo na kung hindi naman totoong pagmamahal ang naroon. Ika nga nila, better to be single than be with the wrong person. Ano sa tingin niyo, mga ka-Celeb Buzz? Kahit na masakit ang pinagdaanan ni Kris, isa lang ang sigurado, she remains strong and fearless. Ipinakita niyang hindi siya natatakot na malaman ang kanyang katotohanan, at patuloy siyang lalaban para sa kanyang kalusugan at pamilya. Kaya mga ka-Celeb Buzz, anong masasabi niyo sa pahayag ni Kris Aquino? Tama ba na ipinahayag niya ito sa publiko, o dapat bang nanahimik na lang siya? I-comment niyo na ang inyong thoughts sa baba at pag-usapan natin yan. At bago tayo magtapos, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para mas marami pang maiinit na showbiz updates. Hanggang sa susunod nating chika, stay safe and stay updated.